Hello mga kaagri, uh, welcome back to my channel. Uh, ito mga kaagri, ito yung part four natin ng video. Uh, ito na yung walo nating baboy mga kaagri. Ayan. Ayan. Medyo malaki-laki na sila. Uh, ang date pala ngayon mga kaagri ay December twenty. Ayan. Malalaki na yung alaga natin. Ngayon mga kaagri, ang gagawin natin dito ay magtitimbang tayo. Ayan. May sabitan na tayo yung ginawa natin doon yan. At may timbangan tayo na analog yan. Ay sasabit natin to doon, ay ilalagay natin sa sako. Yan. Para malaman natin ngayon kung ilang kilo na to sila. Yan. Um, nahit ba natin to mga kaagri yung twenty-five to thirty kilos bago natin to mabenta, bago magpasko. Yan. Ito yung walong piraso. Ito yung part four natin. Ah, uh, kung magtanong kayo mga kaagri kung ano yung pinapakain ko dito ay nung ano mga kaagri, nung nag-isang buwan na sila ay hinaluan ko na sila ng uh, mga sixty percent na Ultra Pack at forty percent na Excel. Ayan. Kaya base sa research ko mga kaagri, yung Ultra Pack ay malaki lang sila pero hindi sila mabigat. Pero kaya ang Excel naman hindi sila gaanong malaki pero mabigat. Kaya ang ginawa ko mga kaagri, pinaghalo ko sila. Uh, titingnan natin yung resulta kung mabigat ba sila. Yan. Ito na yung ano, bali ika thirty-four na araw ito mula nung binili natin, mula nung nawalay sa inahin. Yan. Ngayon mga kaagri, magtimbang na tayo. Ang gagawin natin dito mga kaagri, ilalagay natin to sa sako at isasabit natin doon yung timbangan at yung uh, ito mga kaagri ay isasabit na natin to doon sa taas. Yan. <clears throat> Ah, ito mga kaagri ay magtimbang siguro tayo ng dalawa uh, para maano natin kung ilang kilo talaga sila. Yan. <clears throat> At magtimbang tayo ng hindi gaanong malaki at yung malaki mga kaagri. Tara. Lagay natin ito sa sako. Unahin natin itong malaki. Lagay natin sa sako.
Ayun mga kaagri, twenty-one kilos mga kaagri. Yung una nating tinimbang. Magtimbang tayo ng pangalawa. Ayun mga kaagri, parehas na twenty-one kilos yung isa. Yan. Yan o. twenty-one kilos yung isa. Yan. Ayun mga kaagri. Ah, natimbang na natin. Yan. Yan mga kaagri. Ang inabot mga kaagri ay twenty-one kilos lang sila bawat isa. May nagtimbang tayo ng dalawang piraso. Yan. Ito mga kaagri, parang malaki siya tingnan pero magaan. Yan. Ah, ito ngayon mga kaagri ay no, December twenty na. Ah, ito mga kaagri, ay gagawa natin to ng paraan na mabinta na bago magpasko. Hindi natin na-hit yung thirty kilos mga kaagri pero okay lang. Ah, dahil sa ganitong timbang, pag December mga kaagri ay medyo mahal naman ito eh. Yan. Ah, hope mga kaagri, ah, pagkakainin natin ito ng marami mga kaagri ngayon, i-unli natin sila para pagdating ng mga twenty-three, ah, makikilo man lang sila ng mga twenty-five kilos. Yan. Yun lang mga kaagri, wala tayong gagawa kung hindi talaga sila lumaki masyado. Ah, hindi natin hawak yung ano nila kahit inalagaan natin sila ng maayos. Yan. Ang hope na lang natin dito mga kaagri ay sana itong mga ganitong kalaki ay mahal. Yan. Ah, ito pala mga kaagri, ah, bago ang lahat mga kaagri, ah, ito pala ay nakabili ako ng pangkarwas natin dito sa kanila, yung pangwashing, yan. Ah, inano ko dito sa drum. Yan.
Ito yung ano niya mga kaagri, buga. Yan. Ito yung parang nipisan mo sila mga kaagri para panligo. Yan. Yan, para hindi sila magano masaktan. Diba, pag tanghali. Yan mga kaagri, pag tanghali, ganyan lang yung tubuga niya. Pag ano, pag liguan mo lang sila pag hindi sila ganong madumi. Yan. Maganda yan. Ito naman may adjustan. Yan, maganon, yan. Ganyan. Paliguan mo sila. Ngayon naman mga kaagri, pag tanggalin mo na, pag ngayon naman mga kaagri, pag tanggalin mo yung example yung tae nila, uh, ikutin mo lang ito pakaliwa, yan. Yan, yan, tulis. Ayan, oh. Tatalsik na yung tae nila. Ayan. Ayan, palabas. Ayan. Uh, ito mga kaagri, pinapakita ko lang. Uh, kung gusto niyo bumili nito, sa Shopee lang namin ito binili, nasa dalawang libo. Uh, sa gustong bumili mga kaagri, ilagay ko yung link sa Shopee link doon sa baba. Sa comment, comment section. Ayan. Malakas naman siya mga kaagri, ay ginamit na, ginamit na natin ito mga tatlong araw na. Ayan, okay naman siya. Ang haba ng hose niya dito ay seven meters. Ayan. Yan lang mga kaagri, uh, ilalagay ko yung link sa baba nito sa kung sino yung gustong bumili. Ayan. Update ko rin yung biik natin mga kaagri, yung si si Blissy, anak ni Blissy, yan. Yan, ang lalaki na nila, oh. Hindi nagpapakiyan. Uh, ito pala mga kaagri, itong biik natin to ay twenty days na to ngayon. Yan, malalaki. Yan lang mga kaagri. Uh, hope na mabenta natin to ng mahal ngayong bago dara. May apat na araw pa or limang araw pa bago magpasko. Pakakainin natin to ng marami para aabot ng twenty-five kilos. Sige mga kaagri, salamat sa inyong panonood. Uh, subaybayan yung aking channel. At hope ma i-update ko kayo mga kaagri sa part five natin kung magkano talaga yung mabinta natin itong mga biik natin. Yung mga baboy natin yan. Kung magkano yung kikitain natin dito, nandun yung computation mo mga kaagri, kung magkano yung puhunan natin, uh, magkano yung feeds na na-consume nila, at magkano yung kikitain natin. Siyempre yan. Maraming salamat mga kaagri. Ayun lang ating video ngayon. I hope nyo subaybayan yung aking channel, Marlon Agri Vlogs. Maraming salamat mga kaagri. Thank you and bye-bye.